Ang love spell na ito ay gagana kahit pa isang milyong milya ang layo niya sa iyo. Kung ang gusto mo ay nasa malayo, gagana at gagana pa rin ang spell na ito. Kailangan mo lamang ng kahoy, uling, apoy at panulat. Kunin mo ang apoy at isulat ang buong pangalan niya rito. Ilagay ang uling sa kahoy at apuyan ito. Habang umaapoy ito, sabihin ang spell na ito ng 11 beses. Lapit, lapit, kahit pa anong layo. At pagkatapos ay palutangin ang kahoy sa tubig, maaaring sa ilog, lawa o dagat, at hayaan na ito. Tapos na ang spell. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutang i-like na ito at mag-subscribe.